Guys, so dito tayo ngayon guys, magpa-challenge tayo habang nagpipili tayo ng bigas kasi maraming bato.
Sige guys, sige. Sige, daghan.
Kaya ngayon guys, oh, sa challenge ko yung mga kasama ko na dito.
Kinahanglan guys. Duha ka sako atong humnon karon guys.
May isang sabungero. Tagalogin natin ha para maintindihan ng iba.
Oh, sige, sige guys, sige.
May isang sabungero.
Oh, sa Bungero.
Ako nang buyag niya kada
Pumasok siya sa sabungan, sa apat na sabungan sa isang araw.
Si Esteban Pistolero.
Ang sabungan ay may entrance fee na twenty pesos at may exit fee na twenty pesos. Pumasok siya sa unang sabungan, nagbayad siya ng twenty, tapos yung natirang pera niya, pinusta niya, nanalo.
Ah, na na, naman.
Nag-times two. Tapos lumabas siya, sabi niya sa sarili, labas ako para, para, para hindi na mababawian. So nagbayad siya ng twenty para sa exit.
Ya, ngayon ang pangutana.
Pumasok na naman siya sa pangalawang sabungan, nagbayad na naman ulit siya ng twenty.
twenty ninety, forty.
Tapos, yung lahat na ng pera niya, pinusta niya uli. Nanalo.
Nanalo, nanalo.
Times two na naman.
Oo.
Tapos, lumabas na naman siya, sabi niya,
Pila may ang kwarta di ay?
twenty ra.
lumabas na naman uli siya, nagbayad na naman siya ng exit na twenty.
Ayasa, ayasa.
Oo.
O, tapos, sa pangatlong sabungan, pumasok na naman siya, nagbayad naman uli siya ng twenty.
Kuha na one hundred, one hundred, kuha na.
O, nag, nagbayad na naman siya ng twenty.
Sama sa di.
Tapos, pinusta niya naman lahat yung pera niya.
Zero.
Nanalo uli. Nag-times two.
Puro panalo. Sila na.
Tapos, lumabas, lumabas siya, nagbayad ulit siya ng twenty.
Ayos kay puro panalo.
At sa pang-apat na sabungan, nagbayad siya ng twenty. Tapos, lahat ng pera niya, pinusta niya, nanalo uli.
Ang dami naman yun.
Trabaho, trabaho mo ha. Way istorya hay.
Times two.
Dami naman yun.
Way kundi wa wala pa shoot.
Pero, pero lahat ng panalo at lahat ng pera niya, tamang-tama lang pangbayad sa exit na twenty. Ang tanong, magkano ang dala niyang kapital? O dala niyang pera?
Ako patid na si Kuan.
Ilang sabungan?
Na usa usa
Oo.
Ilang, ilang, ilang sabungan yon?
usa ikuanan amount pilay daog.
Iyon ang i-guess nyo.
thirty, thirty.
Iyon ang i-guess nyo kung magkano ang dala niyang pera.
Ilang sabungan?
thirty bro, thirty.
Ang pangutana, ilang sabungan?
Bakit?
twenty.
Bakit sa pang-apat na sabungan, ang lahat ng pera niya panalo, tamang-tama lang pangbayad sa exit na twenty?
Oh.
Yan.
Sesenta.
Kung alam nyo guys, mag-comment kayo para lagi kayo updated sa ating mga bagong video natin gagawin.
Sesenta. Sesenta. Sesenta lagi.
sesenta.
Oo.
thirty bro, thirty.
Kung sesenta ang pera mo, isolve natin. Mayroong calculator kayo.
thirty bro.
Dapat may calculator tayo pag mag-solve ng
Calculator, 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 calculator. Kay aron, ang iyang one hundred, igoro na itaya.
sixty.
Sesenta.
Anang one hundred nimo, igoro na eh.
Ah.
Pusta din mo.
Ay, ko na nagbabayad.
Baluto kanina nga kung kano.
So guys, so, maghanap na natin ng calculator.
Dili pa kanon.
Hanggang dito na lang yung video natin.
Oo.
Ah,
Diyaray
Kaya kung
sige na, sige na.
kalkyo.
para lagi updated, please follow, like, and share my vlog and subscribe my YouTube channel.
Oo. Diyara. Dali. Ayaw, nagkuhan din na. Diyan ay calculator. Sesenta lagi. Oh.
Okay.
Sesenta.
Okay, sixty pesos.
Sige na, sige na, sige na. Oh, sixty.
Minus twenty, forty na lang.
Oh, forty.
Oo.
Minus, times two.
trenta bro, ako bro, trenta.
Times two ni. Times two.
eighty.
Otsinta.
eighty. Minusan mo ng twenty para mag-exit.
sesenta.
Ang, ang natirang pera mo sa unang unang sabungan, sesenta.
Sesenta. Oh. Oh.
Pumasok ka sa pangalawang sabungan, nagbayad ka ng twenty.
Sesenta. Oh.
Minus twenty, forty uli.
Mm. Kwarenta. Oh.
Times two.
Oh.
eighty.
Times two, eighty.
Oh, otsinta.
Minusan na naman ng sixty. Ah, twenty.
Oh.
trenta, trenta sa kuna.
Oh.
Minus lang, eh, hindi, mali to. Minusan ng twenty.
sesenta.
Oh, sesenta.
Ang natira mong pera, sesenta sa pangalawang sabungan.
Sesenta. Oh.
Pumasok na naman siya sa pangalawang, pangatlong sabungan.
Oh.
Minus twenty na naman.
Mm.
forty times two na
Kwarenta
Ay,
naman.
times two.
katapos ning atong pili ron.
Times two, eighty.
Times two, eighty.
Oh.
Minus six, twenty.
Minus. Oh, sesenta.
sesenta. Oh.
Oh, ambi na.
Pumasok. Di, pangatlong sabungan pa ni. Pangatlong sabungan.
Pangapat, bar diya.
Pang-apat na sabungan.
Lain lain mo tubag po. Lain sa pangutana.
Oh, ang pang, pang, pang-apat na sabungan, ma, mali nga ni ang answer mo, mali.
Kanano, bura na to sa pangutana.
Mali ang iyong, ayong sagot, mali.
Pila pa ka sabungan? Pila ka sabungan ba?
Sige na, sige na, sige na.
Tulo, tulo.